20 peso coin na pwede kong bilhin sa halagang 10,000 pesos, mga coin collector. Kung nakikita nyo po itong 20 peso coin na ito, meron po akong hinahanap na rare at hard to find. At talaga namang maraming naghahanap dahil sa halaga nito na pwedeng bilhin sa halagang 10,000 hanggang 15,000 pesos, mga coin collector. Meron po akong hinahanap na error coin. Yun po ay yung 2019 upper mint mark, mga coin collector. Rare at hard to find po yun. Pwedeng bilhin sa halagang 10,000 hanggang 15,000 pesos. Basta po ang taon ay 2019 upper mint mark. Ito pong hawak ko na ito ay 2020 po ito. Ito po ay common coin lamang. Ang hinahanap ko po na taon ay yung year 2019 na pwede ko nga pong bilhin sa halagang 10,000 hanggang 15,000 pesos. May kwelyo man yan o wala, basta yan po ay 2019 upper mint mark. Yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 10,000 hanggang 15,000 pesos, mga coin collector. Kaya po i-check nyo pong maigi ang mga 20 peso coin nyo. Baka po ang taon niyan ay 2019 at yan po ay upper mint mark. Napakaswerte nyo po sapagkat bibilhin ko po sa inyo yan sa halagang 10,000 hanggang 15,000 pesos po ang isang piraso. Para po sa marami diyang mga nakatagong gantong klaseng 20 peso coin, isa-isahin nyo na po at baka may 2019 po dyan upper mint mark. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang 10,000 hanggang 15,000 pesos po ang isang piraso. Kaya po mag-message lamang po kayo sa ating FB page o dito sa ating YouTube channel kung meron po kayong 2019 upper mint mark, mga coin collector. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng rare at hard to find na 20 peso coin. Yan po, tingnan nyo pong maigi yan. Baka po makakakita kayo, napakaswerte nyo po. 2019 upper mint mark. Marami pong salamat.